Okay ba yung vlog natin? Parang nawawala yung live natin eh. Patungkol ito sa mga agimat, ano. Kung hindi po kung sa inyo ang mga ganitong usapin, ay pwede niyo pong skip ang ating live. Nga pala po, itong aking YouTube na ito, ito ay hindi ko pa nasasahuran. Wala pa po tayong sahod. Kasi hindi ko alam kung paano ko maayos ito, kung paano. Pero aaralin natin mabuti kung paano tayo makakasahod bilang katulungan na rin sa mga gastusin natin at syempre pagtulong sa mga tao na pulubi, sa mga taong dapat tulungan natin na hirap ngayon sa buhay. Yan po. So, itong mga agimat na ito, ito po ay laging dadasalan din. Dahil ito po ay hindi katulad ng mutya na talagang may bisa na ang mutya. Samantalang kapag mga medalyon ang inyong tinatangan, ay kinakailangan na meron kayong debosyon nito, at meron kayong pinakang idinadasal na pinakang naaayon sa kanyang mga basag salita. Yun po mismo. Kasi iba po ito sa mga katulad po ng hiyas, na ito po ay umaandar ng kusa. Ayan o, tingnan niyo mabuti, napakaganda ang aura nito. Ito po hiyas ng kahoy o dagta, ano? Pero yung pinakabalat niya, ito na yun. Ngayon, may nagtatanong sa atin kung ano nga bang, o kung saan ba at kung paano sila makaka-order, at, oh, sorry, makaka-order. Ayan. Nagtatanong sila kung paano sila makaka-order ng gamit. Ano, pasensya na kahit ako'y nauutal eh. Hindi ko na masyadong mabang. Doon po sa ano, sa aking kuan, sa aking YouTube, Facebook, pumunta lang kayo doon. Hindi lang po yan yung maipapakita ko dahil dito po ay may pinakang salita na. At ito'y makukuha nyo na. Ito po yung para sa Tres Pico Roma, Aram, Akdam, Aksadam. Yan. Kasama po yan sa pinakang ito, meron din namang salita dito ito. Meron din basag po yan dito. Halos, ayan o. Paghingi ng tulong, Lebrami. Sa proteksyon, Depindemi. Sa depensa, gamitin ang mga salitang ito sa tamang pamamaraan.
Ayan. Sa kabutihan, higit sa lahat, kung ikaw ay nasa matinding panganib upang ikaw ay lihisan ng bala o kaya naman ay magkaroon ng matinding kabal sa katawan. Aram Akdam Aksadam Salvame. Ayan po. Aram Akdam Aksadam Salvame. Sambitin ito paulit-ulit hanggang makalagpas sa panganib at ang taong nagbabanta sa iyong buhay. Ito po yun. Kung sa kahilingan naman ay Aram Akdam Aksadam Nignimi. Ayan. At ipanghuli ang salitang Amen. Ayan. Kung sa panghingi naman ng ito, panghingi ng saklolo ay Aram Akdam Aksadam Ayudadmi. Yan, usalin ito ng 3 beses, higit pa. Okay. Ito po ay para dito. Nandito na lahat, pinakang orasyon niyan. Ayan. Kaya maswerte makakakuha po nito. Kung sa protection naman ay Aram Aksadam Levi. Maaari itong iukit sa kahoy o sa dignom at maaari din naman sa dahon o kaya naman ay iukit sa balat tulad ng tato. Sa pangdepensa naman ay Aram Akdam Aksadam Dependeme. Ayan. So nabasa na po natin yan. Ito naman, Aram Akram, Aram Akram Aksiram. Ito ay sa paghingi ng gabay at kapangyarihan, dinadasal paggising sa umaga. Ito po. Aimai, Ao Eye, Aiok. Ihihip ito sa ulo at sa tubig at ipainom sa may sakit. Nakakagaling at nakakagaling ng espiritual na karamdaman. Ayan po, marami tayong ibabahagi ngayon, ano? Ayan. Amu, am, amau, uwa, amau, amau, uha, amak, aokum, saot, ognat, degnat, degmat pala. Saot, ognat, degmat. Sa kabal, 24 oras. Isulat sa papel at ibabad sa langis na gawa sa Biyernes Santo. Ipahid. Ayun. Sa Biyernes Santo. Tuwing Biyernes Santo, kaya mapapag-aralan niyo po ito ng maayos. Kung kayo ay desidido talaga sa gamit na Tres Pico Roma.
Ayan po, bali na ituro ko na po sa inyo. At ito, may pinakang panalangin, ang pangunahing panalangin ay narito para sa pagpapagana ng salita. Ayan. Paunang salita. Ayan. Magsisimula kayo sa una, hindi sa gitna. Ayan. Tatlong misteryo. Magdasal ng tatlong misteryo, iaalay ko sa Diyos Ama, Ina, Anak, at Diyos Espiritu, at sa lahat ng mga santos at saktas na makapangyarihan, Ginoo San Plomenos Tabon, ikaw ang saktos na itinago na tagapagligtas ng aming mga kasalanan dahil dalhin mo kami sa iyong kaharian, sa gloria, sa langit, at huwag mong ipagkait ang iyong Santas Lana o dakilang ina, Nuestra Señora Fercamini Sacta Fecame Sacta Maria Domini Crucifix Mararka Riina Enterisora Aram Akdam Aksadam Animatam Exiolorum Anicolasim Anitorim Semper Benedictum Aram Benedictum Akdam Dium Beate Operis Aksadam Excridum. Ayan po. Ang para dito sa yan, magagamit niyo po ang librong ito para sa inyong kaligtasan. Yan po ay pinalilimusan. Kung gusto niyo namang isama ito, antigo, mamimili lang kayo kung alaga ang gusto niyo. May pinakabasag po yan ng GHS. Titingnan natin kung may basag ito ng GHS. Kasi hindi man ako masyadong nagamit ng Tres Pico Roma, pero dinadasalan ko po yan. Ang pinakang gamitin ko ay Inang Saklolo, tsaka tatlong persona. Pero itong Tres Pico Roma, hindi ko masyado itong ginagamit. Kumbaga, iba ang gamit ko eh. Pero yan naman, nadadasalan. Hindi naman pinapabayaan. GHS, titingnan natin.
Parang wala yata. Wala yata ang JHS sa nabanggit. Pero pwede rin naman ito. Kasi meron naman siyang tatlong A eh. Meron siya ditong tatlong A. Nabura na nga lang dahil sa sobrang luma na nito. Antigo na po kasi ito. Ito, dito naman tayo dumako, no? Ito may mukha ito. Wala pong gawang tao dyan. Hindi po inukit yan. Sadyang yan ay talagang kalikasan. Ang kagandahan dito, meron siyang pinakang third eye o tala, ano, sa kanyang noo. At may ilong din at saka bibig. Ano sa palagay niyo? Maaaring katakot-takot, ano? Para siyang bata, ano? Na parang mukhang tiyanak. Ayan. Kaya natatakot siguro ang malimos niya. Ipailaw natin para makita yung singsing. Ayan po. Yan po ang singsing na ang kabila, ang likod ay Birhen Maria. Chong, kumusta na? Salamat sa pag-comment. Mai-share mo to. Salamat. Share mo lang to. Kung marunong ka mag-share. Ito naman si Jesus Sacred Heart. May hawak na mundo. At syempre, yan ang Birhen Maria. At ang Santo Niño. Yan. Ito po, bali set ito. Kung kukunin lang. Yan ay sineset na po. Ito naman, batong dagat. Crystallized. Yan ang batong dagat. Kung tawagin. Kasi ang mga batong dagat, isa yan sa nagbibigay ng magandang kabuhayan. Ito naman, hiyas ito ng mga engkanto. Ay ngayon, ay kinuha ko at nilagay ko naman sa singsing. Bagay naman na. Ayan. Ito naman, yung kidlat na inatrasan. Hindi kinaya. Hindi kinaya ang presyo. <laughs> Inatrasan. So, ito naman, pinagkaloob na rin sa atin. Kaya kung hindi man maano, sa atin na lang to. Kidlat po yan, puti. Kung titingnan mo, parang kuko ng dragon, ano. Ito naman yung hiyas ng tubig. Ayan. Sino po ang nagkakagusto ng hiyas ng tubig? At kung sino man ang maraming share, ito'y mapapasa kanya na bilang kaloob ngayong Pasko. Sino po ang may gusto niyan? Yan ang mga imahe. Si Santo Niño at ang Heso Kristo. Si Jesus din ito. Santo Niño pa lang siya dyan, maliit pa.
Ayan. So, paglalakbayan din yan. Pangkabuhayan. Ayan, pakishare po ng ating live at nang dire-diretso tayo. Siyempre, ang kahoy na naging crystallized na, bato. Kahoy po yan. Kahoy yan. Kaya tingnan nyo mabuti. Okay. And then, meron po tayong mga ibinebentang panghaplas o pinalilimusan. Yan. Yan ang ating mga panghaplas. Gagawa po ako ng pinakang sticker niyan. Nagpapagawa pa lang kasi ako eh. Para mabalutan natin ng sariling pangalan, ano? Okay. Yan po ay magagamit ninyo sa sakit ng ulo, sakit ng tiyan, kung may tiwala. Yan, magagamit niyo yan. Yan ay napakaganda gamitin. Approved po yan. Approvable. Approved talaga yan. Ito naman yung Botox. Ako mismo nakakita niyan. Ako mismo nakakita. Yan naman ako'y nagpapasalamat. Nakadikit po yan sa dahon. Yun nga lang iba'y mapagkuan. Mapanggalit. Ay di, yai sila mag-comment ng kung ano man. Hindi na natin pinapatulan yan. Jumong Urot. Amparado. Kumusta po? Magandang gabi rin po sa inyo. Kumusta? Sa YouTube, tayo po uli ay patuloy uli sa YouTube. Pakita ko lang itong mga gamit na ito. Tulad po ng umong bulik na kakaiba. Bilog siya. Siyempre, umo eh. Kaya nga tinawag na umo. Bilog yan. Ayan. Napakabihira at talaga namang tingnan natin kung nadikit siya sa magnet. May magnet ba tayo dito? Teka lang. Para makasigurado tayo na dikit siya sa magnet. Nasaan kami yung magnet natin dito? Parang hindi na makita ang magnet. May aray. Ayun, nakita natin ang magnet. Salamat. Tingnan natin kung dikit sa magnet ha. Aba, ay nagalaw oh. Nagalaw din. Pero dikit nga rin sa magnet. Ayan, nadikit mahina lang.
Dapat lang. Dito tayo.
Ayan. Hindi yan gagalaw kung ikuan oh.
Sige.
Oh.
Video call.
Dikit sa magnet.
Eh, video call. Sini. Ah.
Mamaya ako.
Dikit din sa magnet pero hindi masasabing kuan.
Video call.
Hindi talaga dikit. Oh. Sunod yan.
Ha? Ikaw tumawag kasi hindi mo naman narinig yung call.
Dikit yan sa magnet. Yun. Yun. Nakapit na. Oh. Kapit. Pakita mong nakapit ka. Kapit.
Narinig pala. Sorry.
Mahina ang magnet. Hindi gaano po eh. Hindi, kung hindi siya gaano nadikit, ay yun lang naman siya eh. Hindi. Okay na rin naman yan.
O, diba? Nagiging black and white lang.
Ibalot natin yan sa kwintas na yan. At pakita ko rin sa inyo itong nakalagay na rin sa ano, sa
Ano ba talaga? Masakit ang ngipin mo.
ito naman sumbalik na tagupaypay. Ito yung tagupaypay na kahit lumampas ng bumibili o bumabalik pa sa inyo.
Amoxicillin.
Yan, binabalikan pa kayo ng mga customer.
Amoxicillin at
Yung nalalampasan kayo, babalik pa yan.
hindi.
Pag yan ay may napansin, kumbaga kapansin-pansin ang mga paninda ninyo. Yan. Ang kagandahan nito sa lubungan pa yan.
Yung paracetamol, amoxicillin at saka mefenamic.
Bihirang-bihira yan. Ayan o. Sumbalik, no? Babalik talaga sa inyo ang customer ninyo. Kahit pa yung nakalampas na, babalik at babalikan kayo niya. Pag meron kayo niyan. O ito. Ito naman, pakita natin kung ano nga ba ito. Siya po ay suso o kung tawagin ay dito ay bayoko, ano? Hindi lang po kabibe ang crystallize, kundi talagang bayoko ay meron din na pagka-crystallize. Crystallize po yan. Ngayon, kung meron man gusto
Ah, may.
na mag-angkat po nito, ay sasamahan natin ang kabibe.
Bakit ba nakilaw?
Ano pong kabibe ang kailangan? Ito. Isasama po natin ang kabibing solid na ito kapag talagang merong naglimos nito. Pero hindi po yan sapilitan. Baka sabihin nyo sapilitan. Hindi po sapilitan ito. Kung gusto lamang, ay di
Yung damit mo.
walang problema.
Yung sinampay ko.
Oh.
Hindi Mga sinampay kong gamit mo.
Kabibi. Kung gusto ng itim, merong kabibing itim. Tsaka suso.
Yung mga damit kong sinampay mo, yung mga pinaw, natutulungan mo.
Yan. Yan po ang itim. At ito naman ang susong itim.
Ha?
Yung pong iba nating gamit na mutya ay nakababad. Binababad natin yan. Ang kabibi kasi, kailangan ay huwag kayong aalis na hindi niyo sila naibabad sa tubig. Kailangan ay pag aalis kayo, nakainom na sila ng tubig. Huwag niyong hahayaang wala. Ito, sumibol na rin, ano?
Nagbago na ba rin ah?
Lumalaki na siya. Hindi nga lang masyadong makita. Pero ito po, napakaganda sa salubungan. Swerte. Yan. Yun lang naman ang ating live ngayon. At bukas siguro makapag-live ulit tayo. Para na rin sa kaalaman ng iba. At para maikalat nyo ang video to, ito. Singsing na may karga. Ang singsing na ito ay merong parang bungo na imahe, ano? Alam ko nakikita nyo yan. Para siyang Titan. Kung alam nyo yun, napapanood ninyo. Titan. Yan. Sabi niya, good name for plant. Ah, ayun. Magandang gabi. Kakaunti pang ating mga ko-comment siya. Mamaya na ulit tayo. Salamat. Ano ko to? Roblox name pain. May sakit siya. Ano yan daw, sabi niya.
Ano pa?
Yan ay mga agimat. Ay, okay, marami po salamat kay Roblox name pain. Okay, babae yata ito. Ba't gayon ang pangalan? Okay, so yan natin. Okay lang po ba kayo dyan, mga kaibigan? Ito daw ay sinasabing kwan sa langgam. Ngayon, ang katotohanan po dito, ito ay nanggagaling sa karagatan. Pero, yun nga po, sinasabi nilang sa langgam. Pero may langgam naman nga yata sa karagatan, ano? Kaya nila nasabi. Pero may langgam nga sa karagatan dahil doon nagpipiknik eh. Kapag may naiiwang pagkain ay ginuguyam. Doon na siguro nakaitlog sa dagat. Paano naman makakalong yun? Sa tabi-tabi. Ayan.
Kaya isa rin yan sa napakagandang gamit. Yan sa langgam, pag kayo mayroon yan, napakagaan nyo. Eh, kahit kayo mahulog sa napakataas, buhay kayo. Pag kayo mayroon sa langgam, nako. Yan ang kwento sa akin ng mga luluhin ko noon. Eh. Ay pag daw naman kayo ay mayroong sa bigas, ay hindi kayo magugutom. At yung sa bigas na yon ay nakailalim sa dila. Yan daw ang galing na panahon. Pag mayroon naman daw kayong mutya sa apoy, ay may susumbalik. Dahil kapag kayo ay umaatake sa apoy, kayo pang nasusunog. At yung sa apoy daw ay napakagaling pagdating sa kabuhayan naman. Ya, sa mga kwan, taniman. Magaling daw ya sa mga ang trabaho ay ang negosyo ay kwan, yung mga niluluto. Ay nako. Ay yan na daw ang inyong gamitin at talagang ang daming mabili sa inyo. Mabilis ang katawan, malakas ang katawan, mabilis ang pag-iisip. Ano yun, yan lang naman. Ano ko sa groups to.